Kain! Ang ang paborito mga tilapia. Siyempre, adobong sitaw.
Pagitna na lang sawsaw ng sawsaw.
Pampahaba daw ng buhay. Yan.
Tigab, mamaya punta kayong pharmacy.
Wala na. Kaya na ako nakita sa TikTok. Ay, sa ano, YouTube.
Bakit?
Pang paano sa...
Pang paano siya?
Nung nawala-wala na gagamay eh.
Mamaya ka na mag-hilot ah.
Itong pang ano ba, namlis. Ang nag-research man ko.
Mamaya ka na maghilot.
Ayun ko, palit ko cream kay may nakita ako, nakita na ako sa YouTube. Kato naligo sila akong gikuan-kuan ko, tsada man.
Hmm?
Ah, kada buntag ako nang gikuan.
Ito nga cream.
Yung cream sa namlis sa kamot ba?
Sitaw.
Namamanhid na kamot ba?
Ah.
Hmm. Nag-research man ko.
Ako hilot lang man, basta manhid, hilot lang.
Ay, uh, butang-butang magag-ice.
Wala pa rin. Katong nakita na ko sa YouTube na exercise pagit sa mga namles, yun. Di na kaayo. Bihira na lang. Hmm, sawsawan.
Kaya man mong tissue eh.
Mm-mm. Gilupad man gud man akong gikuan suksok. Patong ano ang tubig ba? Ilupad.
Kami na kong bagong card.
Diba?
Kasi bata pa. Nangong yung batong.
Sige na, mag-charge ka na muna gawag.
Batong.
Nangong yung batong.
Ano muna. Kakain muna ako.
Kaya na kinakausap kita, tinatanong kita, busy ka kay Mubarak. Ngayon tatawag-tawag ka, maglaro kayo.
Hala, maglaro ka diha. Talal. Nga na nga ang mga person. Ang charger oh.
Buka ni <clears throat> ano ay?
Yan.
Tilapia.
Ang gani.
Tingnan ko nga, baka inatake na eh.
Wala, sa games na yan.
Mga sa games man yun. Sa games ata yun.
Sa games na oh.
Oh, sa games yun.
<laughs> Ang ingay kasi niya.
Akala mo napaano eh.
Parang laging may kaaway.
Kain. Lamat ang tubo ba?
Lamig mo lang.
Ah, games niya.
Mm.
Ang games nga yun.
May hindi. Tinakpan niya pa later I call you. Ah, visit ka.
<laughs> Ang aga na naman siguro niya nagising.
Aron lang.
Dito ba natulog si Ma?
Ah?
Dito natulog sa Talal?
Wala ah. Ambot lang eh. Dito man na siya yung lula uban gabi sa taas.
Silang duha. Tulog sa taas. Asis na kuha pod.
Oh?
Mm. Gumata siya, wala iyang manghod. Sa kasi sa taas.
Dito ata nakatulog sa Talal sa ano eh.
Sa sala?
Sala.
Sa, uh, sa ano eh.
Lingkuranan.
Folding chair eh.
Kasakit ato sa likod. Sabagay, gamay man gud siya.
Taas man to.
Dito na <clears throat> mabilin na na ni kabayo dito sala. Sahay, di mo saka na.
Doon na natulog.
Ito na. I kumutan na lang ni Kab.
Di man niya kaya kuanon, kargahon.
Hindi hindi niya nagigising. Kaya pagbababa kami, no, hmm, nakakatulog pa <laughs> sa sala.
Dakla andun. Tulog. Bahala kayo eh.
Sa taas?
<laughs> Mihilik.
Sa two?
Nahilik pa nga eh.
Bahala kayo.
Sayo guro nagmata na.
Ambot anak nila.
Na balik ang tulog.
Dito makamatas taas kay way saba kayong sasakyan.
Tsaka makapal yung mga bintana dito.
Nakapal.
Bunso nga, nakatatlong katok na ako kay Bunso. Ano ko, tinawagan ko. Ay, Bunso, natulog ka na naman ulit. Yung pagkain mo nasa pintuan. Ay, wala, wala, dari, wala. Bababa na ako. Sige, sige. Labasin mo na. Oo, ngayon, ngayon.
Kuha na.
Ewan ko.